Isang mapagpalang araw sa lahat mga ka-Plantwin. Welcome po muli sa aking munting channel, ang Plantwin T V. At ang nakikita nyo ngayon ay ang dalawang halaman na tinatawag na Syngonium at ang snake plant. Alam nyo kung bakit? Dahil uh, irerekomenda ko ito sa mga taong napaka-busy sa buhay. Busy sa paghanap buhay, busy sa pagtatrabaho, busy sa pagninegosyo, o di kaya naman busy sa pag-aaral, ngunit mahilig sa halaman. At swak na swak rin itong ilagay sa loob ng inyong tahanan or gawing indoor plant dahil napatunayan ng NASA or National Aeronautics and Space Administration na ang mga halamang ito ay nakakatanggal ng toxin sa hangin tulad ng tal- toluene, xylene, benzene at formaldehyde. At lalong-lalo na itong snake plant. Alam nyo mga ka-Plantwin, ayon sa mga eksperto na ang halamang ito ay nagre-release din ng mas maraming oxygen sa oras ng gabi. Kaya kapag ito ay nasa loob ng inyong tahanan, ay tiyak na nakapagbibigay ito ng magandang kalidad ng hangin sa inyong bahay. At para naman sa mga naniniwala ng mga pampaswerte tulad ng Vastu at Feng Shui, ang mga halamang ito ay kinukonsidera ring lucky plant. Tulad na lamang nitong Syngonium. Sinisimbolo nito ang limang elemento sa mundo, ang hangin, tub- tubig, lupa, apoy at kahoy. At ang snake plant naman ay mabisang pangontra sa mga negatibong enerhiya. Kaya kung minsan ay madalas natin nakikita itong naka-display sa may gilid ng pintuan or sa may entrance door. Yan mga ka-Plantwin, sana may natutunan kayo tungkol sa dalawang halamang ito na mairerekomenda ko para sa mga taong busy sa buhay, busy sa mga paghahanap buhay at walang gaanong oras para sa pag-aalaga ng mga halaman dahil ang mga halamang ito ay hindi nangangailangan ng masyadong atensyon. Hanggang sa muli, samahan niyo ako muli sa susunod. God bless everyone!